Guys, sa video na to, ituturo ko kung paano gumawa ng AI video gamit ang Google Flow at Veo for free.
Kung mahilig ka sa content creation or gusto mo lang gumawa ng cinematic AI video, perfect ito para sa'yo. Kaya make sure na panoorin mo hanggang dulo para malaman mo lahat ng steps. Ang unang gagawin natin ay pumunta sa website ng Google Flow gamit ang iyong Google account. Kapag nakalagin ka na, i-click ang Create with Flow. Pagkatapos, i-click ang Next. Scroll pababa. I-click ang Continue. Ngayon, pwede na tayong magsimula ng bagong project. I-click ang New Project. Okay, dito iset up muna natin yung scene o eksena na gusto nating gawin. Kung ang eksena na gusto mo ay manggagaling sa text, piliin ang text to video. Kung gusto mo namang gumamit ng frame tulad ng image, piliin ang frame to video. Sa tutorial na ito, ang ipapakita ko sa inyo ay text to video. Ngayon, pumili tayo ng Veo model. Makikita mo ang mga option tulad ng Veo 2 o Veo 3. Kung gusto mo ng AI video na may sound effects o audio, piliin ang Veo 3. Dito naman sa aspect ratio, piliin mo lang kung landscape o portrait ang gusto mong size ng frame. Halimbawa, sa akin ay landscape. Sa output per prompt, isa lang per prompt ang pipiliin ko para mas mabilis ang pag-generate. Okay? Ngayon ay maglalagay na tayo ng text prompt. Dito sa text box, ilagay ang detalyadong description ng video na gusto mo. Mas malinaw ang prompt, mas maganda ang magiging resulta. Kung nahihirapan kang gumawa ng prompt, pwede ka magpagawa kay ChatGPT para mas mabilis at mas malinaw ang description ng video mo. Halimbawa, itong prompt na ginawa ko, isang lalaki na nasa office o computer room at gumagamit ng computer at may sasabihin na Tagalog line. Tandaan, English dapat ang prompt para mas madali at mas maayos niyang magawa. Kung may Tagalog na line o script sa video, sabihin mo sa prompt na magsasalita siya ng Tagalog at ilagay sa quotation mark ang mismong Tagalog na salita. Ulitin ko, mas malinaw ang prompt, mas maganda ang magiging resulta. Kapag okay na ang prompt natin, i-click ang Generate. Hintayin lang ng ilang segundo o minuto habang ginagawa ng AI ang video. Pagtapos na ma-generate, pwede mo nang panoorin ang video.
Guys, sa video na to, ituturo ko kung paano gumawa ng AI video gamit ang Google Flow at Veo for free.
Kung may kulang o may gusto kang baguhin, i-edit lang ang prompt at i-generate ulit. Kapag satisfied ka na, i-click ang download para ma-save ang final video.
Guys, sa video na to, ituturo ko kung paano gumawa ng AI video gamit ang Google Flow at Veo for free.
Ganun lang kadali gumawa ng AI video gamit ang Google Flow at Veo. Kung gusto mo pa ng mas detalyadong tutorials, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para updated ka sa mga susunod na videos. Kita-kits tayo sa next tech tutorial.